God kay ma-copyright ta.
Hadlok tag makapihan ta niya maright yun.
Kani akong page is De Mack's T V or Damax T V, mga damak kay dinamak mo niya mo kay magsige may susurog mga bangag mga baho.
Ah, eh.
Baho kay mga kalibangan, mga C R slalom. Oh, mga ni sila musod sa ani sa vertical.
Kani.
Nindot kay siya bro.
Climbable nga wall.
Rock climbing.
Hala, pwede di para climbing ni diri oh. Bro, pwede para climbing.
Pero ano ko'y bato oh.
Kano saan mo tambalik dire? Dala kag P C.
Dito.
Yan apoy subaan ng aning kilid.
Na ako.
Ang area nice po siya sa wall climbing.
Nagkasa na eh, hindi ko ako sa P C.
Yes. Na.
Ha?
Isa bro ah, isa bro.
Kuan bro, walay walay top rig bro. Foam ra diri ba?
<laughs> Og ari na rin napita. <laughs> Madala pagpung niya.
Sige daw.
<laughs> Sabot.
Ready?
Dito na.
Ready?
Sige, sige. Sige. Takas ko gamay pre. Okay ra pre, okay ra. Tensionera dia pre, tensionera. Down pre. Sulti ra release ha. Magunod pre, ipalabang pre. Mayroon.
Release pre.
Sige.
Oh, drop nig mga eight meters palalong.
Uy, ay, isa, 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 isa.
Uh,
Kita ko kita ko diri.
Kaya meron. Wala no play. Wala pa mo. Buto na ay S B
Na may ulo niya.
Sige, sige, eh, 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 kuan jud, eh, down jud, down, eh, down imong lawas.
Okay, seryoso na.
Na, para maka, kuan ka.
One, two, three, rolling.
Bagnod, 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 man. Eh,
Masangit.
Sige. Eh, down jud, eh, pa, kuan, eh, eh, kuan, eh, pabugate do.
Ibugat. Jud. Mm. Mm.
Okay na? Ibutang na imong weight sa imong, ah? Bro, paano mo, bro?
So, galanta ra gyud ni. Samtang si Kapitan na apoy aning daplin, no.
Eh, butang pa mo, extend siya, extend ba, extend.
Gahulat check na unsay makuha namo diri sulod.
Sige.
Ang tawa.